Nagpoprotesta ngayon ang ilang transport group sa bansa laban sa Public Utility Modernization Program na planong ipatupad ng gobyerno sa darating na Hunyo. Pinamumunuan ng PISTON at No to Jeepney Phase Out Coalition ang mga kilos protesta. Nagaganap ang mga ito sa Cagayan, Isabela, Pampanga, Laguna at Albay sa Luzon. Sa Visayas naman, magtitipon ang mga rallyista sa Capiz, Iloilo, Cebu at Bacolod. Habang sa Mindanao, inaasahan din ang mga kilos protesta sa Davao, General Santos, Cagayan de Oro at Butuan. Nasa LTFRB ngayon ang ating correspondent na si Rex Remitio. Rex, ano na ba yung naging epekto ng transport strike na yan?
Nandito na nga ngayon sa LTFRB yung protest caravan ng mga jeepney groups para doon sa isinasagawa nilang transport strike. Gayunpaman ay hindi pa naman masyadong nararamdaman itong kilos protesta ng ating mga mananakay, at least dito sa ilang parte ng Quezon City. Kanina kasi nagpunta tayo sa Philcoa kung saan nakita natin na nakakasakay pa naman yung ating mga commuter, yung mga papunta doon sa EDSA at Maynila. Gayunpaman, ang hiling sana nila ay huwag na sanang lumaki pa itong kilos protesta na ito dahil malaking abala raw rito ito. At kanina rin naman ay itinanggi ng PISTON NCR na itong isinasagawa nila ay isang strike, kung hindi isa daw itong protest caravan. At noong nakaraan naman ay sinabi naman ng National Confederation of Transport Union na ito ay isang dalawang araw na strike hanggang bukas. Gayunpaman, naghanda na rin ang pamahalaan ng mga truck at bus upang magsakay ng mga maapektuhang pasahero. Maraming dahilan ang mga grupo kung bakit sila nagsasagawa ng isang transport strike. Una, idinadaing nila yung plano ng pamahalaan na di umano'y pag-phase out ng mga jeep na may edad 15 pataas. Plano kasi ng gobyerno na palitan na itong mga lumang unit ng mga environment-friendly na electronic jeep. Ang giit pa ng mga transport regulators ay huwag sana itong tawaging phase out taliwas sa alegasyon ng mga grupo. Sa halip, ito'y isang modernization program raw ng mga public utility vehicle. Dagdag pa nila, nasa batas rin naman daw o Traffic Crisis Act of 2016 yung pagpapalit sa mga lumang jeep. Ngunit ayon naman sa mga jeepney group ay marami naman daw ang maapektuhan sa planong ito. Ito'y sapagkat hindi na magiging praktikal para sa mga operator na mamuhunan pa sa mga jeep kung ito'y kailangan na ring ibasura pagdating ng 15 taon. 600,000 driver raw at 200,000 operator ang maapektuhan sa bansa. Para sa kanila, dapat raw na ang pagre-rehabilitate na lamang ng mga jeep ang pagtuunan ng pansin. Ang pamahalaan naman noong nakaraan ay nangakong magbibigay ng ayuda para sa mga maapektuhang driver at operator. May mga budget na rin daw kasi na nasa 1 bilyong piso upang ipangutang nila ng mga bagong jeep yung nakalaan. Gayunpaman, para naman sa mga grupong ito ay apektado di lamang sila kundi pati yung mga commuter sa plano ng pamahalaan. Ngayon na pagkatapos nilang magprotesta rito ay at makipag-usap sa mga opisyal ng LTFRB ay tutulak na sila sa opisina ng DOTR sa Ortigas, kung kaya't humihingi nga sila Ng kaunting pasensya doon sa mga maapektuhang mananakay. At kung ikaw ay papasok ka ngayon o di kaya bukas at madalas kang gumamit ng jeep at nakita mo na kakaunti lamang yung jeep o puno yung mga jeep, no, ay mas mainam na rin na sumakay ka muna sa ibang alternatibong masasakyan upang ikaw ay hindi mahuli sa iyong paroroonan. Balik sa'yo.
Okay, Rex Remitio, nag-uulat.